Hello everyone, this is Gurong Baker. Dahil malapit na ang pasukan, gagawa ako ngayon ng pambaon ng aking bulilit. Yan. Healthy ito dahil ito ay gawa sa oatmeal. Habang ginagawa nga pala natin ito ay meron lang akong gustong i-share sa inyo. May isang parent na hindi niya matanggap na yung anak niya ay walang natanggap na award nitong nagdaang recognition. Nag-chat siya dun sa teacher and nagtatanong siya kung bakit yung anak niya eh wala man lang natatanggap na award kahit man lang sana achiever. Ano daw bang pagkukulang ng anak niya? Saan daw ba siya mahina? At sabi daw naman kasi ng tutor nito, eh magaling naman yung bata. At nagtataka rin daw yung tutor bakit wala itong natatanggap na award. Gayong lagi naman siyang matataas ang nakukuhang scores sa books. Almost perfect nga daw lagi. At ayon din naman daw sa anak niya, eh matataas din ang scores na nakukuha niya sa quizzes. Ngayon, ang reply nitong si teacher, eh hindi raw nami-meet ng bata ang necessary requirements para pumasok ito sa with honors or kahit man lang sa achievers. Madalas din kasi na ang bata ay masyado daw malikot, hindi nakikinig sa klase, laro na laro at kung ano man ang magustuhan, eh hindi siya masaway ng teacher. So, pwedeng maging dahilan nga naman yun para hindi siya matuto kasi hindi siya nakikinig. Ang sagot naman nung mommy doon sa reply ng teacher, "Ma'am, ano po bang gusto niyong sabihin? Ob-ob po ba ang anak ko?" Baliktarin niyo na lang po ang ibig sabihin ng ob-ob. Ayoko lang talagang i-mention yung term na yan kasi medyo masakit sa tenga. Ang mahirap kasi sa ganitong situation, no? Uh, ang parent kasi na to ay hindi pumupunta sa school para kausapin ang teacher. Bumabase lang siya doon sa mga inuuwing papers ng anak niya, doon sa mga sinasabi niya na matataas daw naman ang nakukuhang score sa quizzes. Ganon din sa books na madalas eh almost perfect naman yung mga scores. Ang hindi niya kasi alam, yung books kasi ay hindi inire-record dyan kasi nga naiuuwi ng bata sa bahay at maaaring maituro ng guardian or ng tutor kung ano ang tamang sagot. Kaya hindi talaga imposible na kayang ma-perfect ito ng bata. At ang masama pa doon, minsan, hindi naman natin nila lahat, pero may mga tutor kasi na naglalagay ng palatandaan sa libro kung ano ang dapat isagot ng bata. Kaya yung sinasabi ng mother na lagi naman nakaka-perfect sa book ay hindi talaga imposibleng mangyari. Ngayon, dito naman tayo sa side ng teacher. Uh, according to her, no, yung performance task ng bata ay mababa dahil hindi naman siya nagpa-perform sa klase. Ibig sabihin, hindi siya nagre-recite, hindi siya nagpa-participate. Kung halimbawa, siguro tanungin siya ng teacher, hindi siya nakakasagot. Plus, malikot sa klase, hindi nakikinig. Tapos, mabababa rin ang kanyang mga score sa kanyang mga quizzes. Kaya maaaring, uh, sa pananaw ko lang naman to, no, ang inuuwi lang ng bata ay yung kung saan siya pasado, no? Yun lang ipinapakita niya sa parents niya o sa nanay niya. At malamang yung mga bagsak o sabihin na nating zero na nakukuha niyang scores, eh hindi niya ipinapakita. So yun ang uh, nagiging problema din dito madalas ng teacher. Hindi alam ng parent na may mga scores yung anak nila na mabababa or bagsak na hindi ipinapakita ng anak nila. So nagbabase lang sila dun sa ipinapakita na kung saan pasado or matataas ang scores. Relate na relate ako dyan kasi minsan sa basurahan may nakita akong mga quizzes ng bata na nakakrumple. Nung inopen ko, bagsak ang bata o kaya ay zero ang nakuha. Ibig sabihin, hindi niya yun inuwi at hindi yun makikita ng parents. At dahil nga sa ganong scenario ay naisipan ko na gumawa ng score sheet. At yung score sheet na yon ay everyday kong chine-check, lalo-lalo na kapag mayroon kaming quizzes, inire-record ko doon, nire-record namin ng mga bata kung ano yung nakuha nila at iuuwi, whether pasado or hindi, they have to write, no? They have to show their score. Kahit zero pa yan, kailangan nilang isulat. At ipapauwi ko yun sa bata and then kailangan pirmahan ng parent, katibayan na nakita nila, and then the following day ay isasauli sa akin ulit ang mga score sheets. And of course, aside from the score sheets na pinauwi ko sa bata, they have to show also the quizzes. Pasado man yan or hindi, kailangan ipakita sa parents with their signature also. And since then, na ginawa ko yan, medyo mga ilang years na rin, no, na pinapatupad ko yan. Ganon din yung sa iba kong mga co-teachers, ginagawa din namin yan, no, na lessen yung not totally nawala, pero syempre hindi naman maiiwasan na may parent pa rin na magtatanong uh, sa performance ng anak nila. And mas maganda nga yun, mas gusto ko yung nakakausap yung parent eh, para mas lalo kong ma-explain, no, yung performance or kung paano kumilos ang anak nila sa classroom. Ngayon, mabalik tayo dito sa conversation ng teacher at saka nitong parent na nagrereklamo about the score nung anak. Actually, ang habol talaga niya is award. Gusto niya talaga magka-award yung anak niya na sa paniniwala niya ay matalino. Ngayon, ang sabi ng parent na to ay hindi raw effective yung teacher. Sinabihan siya na hindi siya effective doon sa kanyang uh, pagtuturo. Siyempre bilang teacher, masakit yun para sabihan ka ng ganun. Ang mahirap kasi one-sided si teacher. I mean, one-sided yung parent. Ang pinakikinggan niya lang is yung uh, sinasabi ng anak niya. No?
Which is, sino bang kasama ng bata sa classroom? Sino ba nakakakita ng performance? Siyempre yung teacher. Teacher ang makakapagsabi. Walang kahit na sino. O, kahit sabihin natin may tutor. At ang tanong din kasi, bakit may tutor ang bata? Bakit ba kinukuhanan ng tutor ang bata? So, ibig sabihin, yung bata na yun, no? Sabihin na natin, kaya kinuhanan ng tutor ay dahil mahina talaga siya. Para matuto, para maturuan sa bahay, maipaintindi sa kanya yung itinuro sa classroom, i-refresh ng tutor, yun ang role ng tutor. Hindi para patalinuhin, hindi para uh, pagalingin, hindi kayang gawin yun ng tutor. Ang kaya lang gawin ng tutor is ipaintindi sa kanya kung ano yung lesson na pinag-aaralan. So, nasa bata pa rin, nasa kakayahan pa rin ng bata. Uh, ang P O V ko lang dito, no, wala akong kinakampihan na hindi ako kumakampi kay teacher, hindi rin ako kumakampi kay parent. Pero ang puna ko lang dito, siguro dun sa side ng teacher next time, ang gawin niya, aside doon sa score sheets na ipinamimigay or ipinauuwi sa bata, mas maganda na from time to time, no, na may ganitong quizzes, ini-inform kasi may mga G C naman ng mga teachers eh, ewan ko lang sa iba, pero kasi ako may G C ako. Ini-inform ang parent na mayroon tayong quiz nitong araw na ito, pakicheck na lang po ng scores ng mga bata para na nai-inform ba ang parent kung anong nakukuha ng anak nila, pasado man o hindi. Tapos, doon naman sa side ng parent, mas maganda siguro kung kausapin mo yung teacher ng personal. Kasi base dito sa story na to ay hindi sila nakapag-usap ng personal ng teacher. Ah, sa conversation lang, through chat sila nag-uusap. Na kung titingnan nyo ay parang galit na galit yung parent doon sa teacher. Para, kasi para sabihan siya na hindi siya effective na teacher, di ba? So, anong mararamdaman mo bilang ikaw ang bumabasa noong chat na yon? Kaya napaka-importante talaga ng open communication in person na in person. At yun lang ang masasabi ko. Kayo ba? Anong masasabi nyo? Comment down below. Till next sa ating Baking with Chikahan with Gurong Baker. Thanks for watching.